Bakas. Ay, ang cute na pala dito. Ito pala yung sinabi ni Rafi. Ay, kaya pala yung iba dito lalaga siya, no? Overlooking resorts. Ano yan? No, kanyakan. Mapanganib maligo daw sa ilog. Ay! Ayun, dito pala ang maganda. Oh, malalim dito, ano? Ay, ang ganda rin siya, oh. Uy, dapat pala dito tayo, oh. Oh, di ba mas maganda dito? Hmm. Oo. Maingay na doon eh. Ay, mala madami pa pala, no? Hmm. Ma malaki rin pala tong ano na. Ang dami rin nilang paarkilahan ng cottage. May piso wifi pa, oh. Ay, mas maganda dito.
Hindi maagos dito.
Para pero parang hindi umaagos, no? Hindi kagaya doon sa pwesto natin na running talaga. Hanggang dito lang to, han. Alam, meron pa pala. Dito na lang tayo.
Wala, mabato na to.
Mawag na doon. Balik na tayo.